Hoy! Bata! <laughs> Batang ayaw pang matulog. Gusto mo bang tabihan na lang kita sa kama mo? Pupuntahan kita dyan sa bahay niyo. Galit ako sa mga batang mahilig magpuyat. Kapag hindi ka pa rin natulog, ay pupuntahan na talaga kita. Babantayan kita hanggang sa makatulog ka, bata. Gusto mo ng ganon? Sumagot ka! Kapag nalaman ko na hindi ka pa rin natutulog, ay pupunta na talaga ako dyan. Matulog ka na, bata! Huwag matigas ang ulo! Papunta na ako! Matulog ka na!